Hindi madali ang pakikipaghiwalay, lalo na para sa mga celebrity dahil ito ay napag-uusapan sa publiko. Sa kabila nito, may mga female celebrity na makikitang nakapag-move on na ngayon mula sa kanilang publicized breakups. The Philippine Showbiz List presents female celebrities na nakapag-move on na mula sa breakup sa ex nila. Carla Abellana. Hindi kaila ang kontrobersyang bumalot sa short-lived marriage nina Carla at Tom Rodriguez na kasintahan niya sa loob ng pitong taon. Sa pinakabagong interview sa kanya, kasunod ng pagpirma niya ng kontrata sa bago niyang talent management, walang kagatol-gatol niyang inihayag na naka-move on na siya sa hiwalayan nila ng dating asawa. Ayon kay Carla, natagpuan niya na ang kapayapaan at nasarado na ang chapter na yon ng kanyang buhay. Lagpas-lagpas pa nga raw sa pag-move on at masaya siya kung nasaan man siya at maging kung sino man siya ngayon. Ngunit inamin niyang hindi pa rin siya komportable na makatrabaho si Tom. Ganun pa man, sa posibilidad na maging magkaibigan sila balang araw, pagtatapat ni Carla, hindi niya isinasarado ang pinto patungkol sa usaping ito sapagkat alam niyang kahit anong bagay ay pwedeng mangyari, kaya ayaw niyang magsalita ng patapos. Samantala, kahit hindi naging maayos ang kanilang paghihiwalay bilang mag-asawa, nauna nang sinabi ni Carla na napatawad na niya at wala na siyang galit kay Tom. Bukas din siya sa pagsasabing hindi niya pipigilan ang sariling magmahal muli kung dumating ang panahong mangyari yon. L J Reyes. Patunay naman ang karanasan ni L J na ang bawat luha ay pwedeng maging beautiful testimonies pagdating ng araw. Halos dalawang taon matapos niyang lisanin ang Pilipinas dahil sa sugat na dulot ng paghihiwalay nila ni Paolo Contis noong May twenty twenty-three, ginulat ni L J ang marami sa anunsyong engaged na siya sa kanyang non-showbiz boyfriend na si Philip Evangelista. Ang engagement na ito ni L J ay isang malaking sorpresa dahil walang napabalita tungkol sa bago niyang love life mula nang lisanin niya ang bansa. Sa ngayon nga ay abalang-abala ito sa pag-aasikaso ng nalalapit niyang kasal. Nariyan ang pagbibida niya sa social media ng nakakakilig nilang prenup photos at videos ng soon-to-be husband. Kylie Verzosa. Noong April twenty twenty-two, nagtapos naman ang tatlong taong relasyon ng beauty queen actress kay Jake Cuenca. Sa isang interview noong January twenty twenty-three, inamin ni Kylie na hindi niya inasahan na mauuwi sila sa hiwalayan dahil labis-labis ang pagmamahal nila sa isa't isa. Iginiit din niya na mutual ang desisyon nilang mag-break at napag-usapan na nila ni Jake ang lahat.
Wala rin daw siyang panghihinayang dahil sa ilang taong tinakbo ng kanilang relasyon, nagkatulungan naman sila upang sabay mag-grow. Hindi nga raw niya ito matatawag na failed relationship, kundi nakikita niya ito bilang something beautiful dahil sa marami silang natutunan mula rito. Ayon pa kay Kylie, matagal na nga raw niyang hindi nabalikan ang patungkol dito at aminadong mahirap pero giniit niya na masaya siya kung nasaan man ngayon. At mahigit isang taon matapos ang breakup, kapansin-pansin na tila naka-move on na si Kylie. Katunayan noong mga nakaraang linggo, usap-usapan ang patungkol sa masayang lagay ng puso ni Kylie matapos niyang ibida sa kanyang Instagram stories ang larawan niya kasama ang isang foreigner guy na tila namimili ng damit. Nakadagdag pa sa hinalang ito ang new boyfriend o bagong dinidate niya dahil sa nilikip nitong kanta na Daylight ni Taylor Swift. Andrea Brillantes, Time heals everything. Ito naman ang binitawang salita ni Andrea matapos na makamove on sa controversial na hiwalayan nila ng actor-basketball player na si Ricci Rivero noong May twenty twenty-three. Sa mga panayam, bukas si Andrea sa pagsasabing nagdulot ng magandang epekto para sa kanya ang hiwalayan dahil dito niya raw nakita ang kanyang growth, pati na rin ang kanyang inner peace. Pagtatapat niya na bago pa sumambulat sa lahat ang tungkol sa hiwalayan at dahilan nito, unti-unti na siya nakapag-move on at ininda lahat ng stages ng tuluyang pag-move on pagdating sa isang nawasak na relasyon. Isang buwan daw halos ang iginugol niya na hayaang maramdaman niya ang sakit ng mga nangyari at ipinagpapasalamat na hindi niya pinagdaanan ang depression stage. Ginamit daw niya ang mga buwan na yon upang makapagnilay-nilay sa kanyang buhay. Maging siya raw ay nagulat na mabilis siyang naka-move on. Buti na lang daw at nakaagapay sa kanya ang pamilya at mga kaibigan. Inamin din ni Andrea na maraming bagay siyang gustong gawin sa kasagsagan ng galit pero buti na lang daw at hindi siya nagpadala rito. Kung nagpadala raw siya sa galit ay alam niyang pagsisisihan niya ito. Sinabi rin niya na ang kanyang ideya ng self-love ay nagtulak din sa kanya upang tuluyang makaget over sa lungkot na dulot ng breakup. Maxene Magalona. Noong October twenty twenty-two, inanunsyo ni Maxene na single na siya matapos ang ilang buwang espekulasyon sa tunay na estado ng relasyon nila ng dating asawang si Rob Mananquil. Tumakbo din ng humigit kumulang apat na taon ang kanilang pagsasama at sinabing mutual decision ang pagtatapos nito. Kasunod ng pag-amin ni Maxene sa publiko na nagkanya-kanya na sila ng landas, kita ngang naka-move on na ito. Kasunod ng kanyang pag-move on ay ang napaulat na muling pagtibok ng puso niya. Noong May twenty twenty-three, kumalat ang mga larawan at video ni Maxene sa social media kasama ang isang lalaki na di umano'y bago niyang karelasyon na magka-holding hands while walking sa isang mall sa Green Hills. Bukod pa rito ay may isa pang TikTok video ang lumutang nakuha naman noong March twenty twenty-three kung saan ay namataan din si Maxene kasama ang parehong lalaki na naglalakad sa naturang mall matapos nila umanong bumili ng cellphone. Nalaman din na kasama ni Maxene ang lalaki nang magbakasyon siya sa El Nido, Palawan.
Sa kabila ng mga espekulasyong ito ay wala namang pagkukumpirma mula kay Maxene kung may bago na bang nagpapasaya sa puso niya, pero ang malinaw ay nakapag-move on na ito at handa nang magmahal muli. Moira dela Torre. Matapos ang kontrobersyal na hiwalayan ni Moira sa estranged husband na si Jason Hernandez noong May twenty twenty-two, patuloy naman ang takbo ng buhay nito. Sa naging interview sa kanya noong mga nakalipas na linggo, sinabi niyang nakapag-move on na siya at kasalukuyang nasa proseso ng paghilom. Anya, nakilala at mas na-appreciate pa raw niya ngayon ang sarili matapos dumaan sa napakadilim na bahagi ng kanyang buhay. Masasabi raw ni Moira na nag-e-enjoy na siya ngayon sa bagong chapter ng kanyang life story, kasabay ng pagdiskubre sa mas marami pang sorpresa na nakalaan sa kanya. Nang tanungin kung nararamdaman niya ng buo siya bilang isang tao, pagtatapat niya na bagamat hindi niya tunay na alam o naramdaman yon dati, ngayon ay unti-unti na anyang nagsisimulang malaman kung paano yon tingnan. Samantala sa ginanap niya na show noong late August, ibinunyag ni Moira na nag-uusap na sila ni Jason patungkol sa kanilang annulment. Ibinahagi rin niya kung paano nila tinitingnan ngayon ang kanilang relasyon at ang lahat ng nangyari sa kanilang dalawa mula sa isang ibang pananaw. Sa lahat ng yon, binigyan diin ni Moira kung paano sila handa na mag-move on without any bitterness. Zeinab Harake. Masayang masaya naman ang lagay ng puso ngayon ng vlogger na si Zeinab Harake kasunod ng masalimuot na hiwalayan nila ng dati niyang partner, ang rapper na si Skusta Clee noong March twenty twenty-two. Ang pambababae umano ni Skusta ang naging mitsa ng kanilang breakup at pagkalaglag ng ikalawang anak pa sana nila. Sa kabila ng pinagdaanang ito ay nanatiling matatag si Zeinab at hindi nga nagtagal ay natagpuan niya ang lalaking mamahalin at bibigyan siya ng halaga. Noong May twenty twenty-three, isinapubliko niya ang espesyal na relasyon nila ng dating P B A player na si Bobby Ray Parks Junior At mula nga noon ay nasaksihan na ng publiko ang kanilang mga lambingan na dinadaan nila sa social media maging ang kanilang mga out-of-town trips. Bukod pa rito, higit sa labis na ikinagalak at ipinagpapasalamat ni Zeinab ay ang pagmamahal na pinaparamdam ni Bobby sa kanyang dalawang anak na sina Lucas at Bia, kung saan hindi ito nangiming tumayong ama. Janella Salvador. Mahigit isang taon na ang nakakaraan mula nang mauwi sa hiwalayan ang relasyon ni Janella sa ama ng kanyang anak na si Marcus Patterson. Sa kabila ng ingay at kung ano-anong espekulasyong pumutok nung una na dulot ng breakup, sa huli, nahanap ng dalawa ang kapayapaan. Katunayan, co-parenting sila sa kanilang uniko iho na si Jude. Hindi naging mahirap sa kay Janella na maging magkaibigan silang muli dahil anya dun sila nagsimula. Sa mga panayam, hayagan din si Janella sa pagsasabing bukas na siyang magmahal muli at payapa na siya kung sakaling may lalaking magyaya sa kanya na makipag-date.
Barbie Imperial. Matagal ang break si Barbie kay Diego Loyzaga matapos ang hiwalayan nila noong December twenty twenty-one at sinabing may closure naman daw sila. Naulat pa nga ang pagkikita nila noong March twenty twenty-two. Dati nang nasabi ni Diego na sinubukan nila noong tingnan kung kaya pa nilang ipagpatuloy ang relasyon pero napagtanto nilang magiging sagabal lang sila sa growth ng isa't isa. Sa mga nakaraang interview, hindi itinanggi ni Barbie na marami siyang iniyak noong twenty twenty-two. Ilang buwan din daw tumagal bago niya naramdaman na nakarecover na siya ng tuluyan at naghilom ang sakit. Pero natutunan daw niyang walang masama sa pagiging single. Matagal na rin daw ang kanilang paghihiwalay, kaya masasabi na niyang masaya ang kanyang puso. Hirit pa ni Barbie na nagbago na anya siya sa dating ugali na mabilis makipag-date matapos makipag-break sa isang karelasyon. Ashley Ortega. Noong March twenty twenty-three sa isang interview, inamin ng Kapuso actress na si Ashley na hiwalay na sila ng politician boyfriend niyang si Mayor Mark Alcala ng Lucena City, Quezon. Lahad ni Ashley noon pang nakaraang taon sila naghiwalay at sinigurado na nakarecover na siya mula sa nasabing heartbreak. Nagdesisyon daw siyang aminin na sa publiko ang totoo para na rin sa lahat ng nagtatanong kung bakit hindi na siya masyadong nagpupunta sa Lucena. Ayon kay Ashley, ilan sa mga rason ng breakup nila ay lack of communication and connection. Nagpakatotoo naman siya sa pagsasabing hindi sila magkaibigan ng kanyang ex pero wala naman daw siyang kung anong kontra rito. Inamin din ni Ashley na naging mahirap para sa kanya ang mag-move on nang maghiwalay sila. Ramdam niya raw physically, emotionally, and mentally na mag-isa siya. Ang proseso nga raw ng ganap na pagtanggap sa lahat at ang pagpapakatotoo sa sarili na kailangan panindigan ang ginawang desisyon. Ayon kay Ashley, nakabangon siya mula roon dahil sa tinanggap niya talaga ang sakit dahil ito'y bahagi ng buhay. Pagkatapos noon ay napagtanto niya na talagang maipagmamalaki niya ang sarili na nagawa at nalagpasan ang stage na yon.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!